Totoo tayo.
Okay, game.
Huwag peke.
Game, game.
Go.
Sige, simula.
Nag- Bakit ka nawala?
Bakit ka nawala?
Nawala ako kasi...
Simula nung una nating problema. Kwento mo. Huwag mo ikwento yung kung ano yung dahilan na kasalanan mo kasi ayoko ring banggitin.
Hindi, teka, kailan mo siya nawala? Anong date o ano?
Oo.
Yan, yan, yan.
December nineteen after Christmas party, hindi na siya umuwi.
O, asa kayo December nineteen?
Hindi.
Bakit?
Basta ako, may, may problema kami ni Pacboy. Okay, ayoko naman, ayoko naman banggitin kung, kung, kung ano man yung ginawa nito. Kaya kung mapapansin nyo, puro bash ako sa social media na hindi ko sinasagot. Naglabas lang ako na, oh, ay, may boyfriend na ako. Naglabas lang ako ng ganun. Wala eh. Doon ako naging masaya eh. Kumbaga, mm, si Pacboy sa side niya, nung time na yon siguro masaya siya. Tapos ako, bumira ako nitong January. Sige, masaya na ako biglang. Ito na yung kasiyahan ko. Ikaw kasi ang problema sa'yo, hindi ka nag, hindi ka nag, ano, hindi ka nagpapakita sa social media. Yun lang yung problema.
Hindi nagsasa- hindi nagsasalita.
Hindi ka nagsasalita. Kaya iniisip nila, depressed ka dahil sa akin. Dahil dun sa nangyari sa amin ni Tapang, eh, kailan lang naman pumasok siya.
Kaya nga.
Diba?
Pero ano, actually, mga ano, mga idol, um, kasalanan ko naman din talaga. Kasi nung mga time na kailangan niya ako, yun na nga, yung nasa ospital siya. Um, wala ako noon. Halos inumaga na ako pauwi noon. Pero, ang totoo noon, kahit nagalit siya kasi, yung time na nasa ospital siya, walang kasama yung bata dito sa bahay.
Oo, hindi, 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 huwag natin ano yan. Hindi reason, yung sa pagbo-boyfriend ko naman, hindi reason yung mga kasalanan mo na dahil, dahil nawala ka nung New Year, hindi, hindi yun.
Hindi yun yung... Yun. Oh, sige.
Teka lang ah. Okay, yung, yung mga nangyari noon na sobrang stress na stress na ako, na stress na stress na talaga ako na hindi ko na nakayanan, hindi na nakayanan ng mental health ko talaga na lagi ako na ospital, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Yung time na yon, yun na yung nagkaka-problema kami ni Pacboy na parang,
Actually, ah, mahal namin ang isa't isa.
oo.
Pero, walang kami. Kumbaga, ayaw lang namin pangunahan yung panahon siguro.
Mm.
So, parang tingin namin, nagkakapaan pa kami ng ugali. Tingin ko, ano, um, may inaantay siya na gawin ko para ma-fulfill siya na, sige, okay na to.
Ganon. Maano, maano? Maano?
Um, basta yun yun.
Teka lang, maano?
Nasabi ko na eh.
Fulfill daw.
Maano?
Fulfill.
Ano yung
Ayun.
Ma- mapunan.
pulpil?
Ma mapuna.
Ah, pulpil. Oh.
Kumbaga, kung, kunyari, parang may inaantay siya na bagay na i-improve ko sa akin. Pero tingin niya, hindi pa niya nakikita. So, parang, gano'n. So, waiting tayo doon hanggang dumating tayo sa point na hindi na kami <laughs> magkasundo. Actually, may mga away kami na tago.
May away din naman kami na nakikita nyo.
Ngayon, kaya kami magkasama ni Kalbo. Yan, kasi para ayoko nakikita siya na ganyan, na parang nahihirapan. Kasi nung hindi na siya nagpapakita, eto ha, lilinawin ko lang, nung hindi na siya nagpapakita, wala pa si Tapang noon. Wala pa sa buhay ko. Kumbaga, nung, ayan, ayun nga, akala ko hindi na siya magpapakita, hindi siya mag, ano, magpaparamdam sa akin kasi ayaw mo nang umuwi. Wala naman akong ginawa. Kung siguro, kasi masungit ako minsan eh, sobrang strict ako sa bahay, di ba? Kaya siguro nagkaganon din to si Pacboy. Pero yung may, may bagay kasi siya na hindi niya talaga maiwasan. Kaya so, sa utak ko parang, na parang, ang sakit-sakit na na parang ano bang kulang, ano bang kailangan kong gawin para itigil mo yung ganitong bagay. Parang, ayun, napagod na ako na parang yung binibigay kong love, hindi worth it. Yung binibigay kong payo, hindi, hindi tumatalab. Hindi ko na alam gagawin ko. Eh ngayon, may dumating sa buhay ko na parang, ay sige, subu- subukan ko.
Hmm. Mm. Okay. Okay.
Yun yun. Pero yung, yung, yung pagmamahal ko kay Pacboy, hindi nawawala yun bilang pamilya.
Pero hindi mo naman ginamit talaga si Pacboy. Kasi maraming sabi, ginamit mo na si Pacboy, nagpaka-famous ka lang daw. After nun, after mo mag four million, parang iniwan mo na si Pacboy sa ere.
Eto ha, hindi ko kasalanan kung dumami yung followers.
Mm.
Pero nung una pa lang, na nakilala ko si Pacboy, nagbablog na ako. Sa YouTube ako noon, 'di ba?
Mm.
Nung nag-collab kami ni Pacboy, nung nasa inyo siya, pumunta ka dito, 'di ba?
Mm.
Hindi natin expect na puputok yung vlog natin.
Mm. Masyado ako naging ano, masyado ako naging kampante.
Kwento natin lahat.
Yan. Siguro masyadong, siguro pakiramdam ko, ah, parang tumaas ako, lumaki ulo ko, ganun. Pakiramdam ko parang, ay hindi ako iiwan ito, ganun. Kumbaga, parang kayang-kaya kong kontrolin lahat.
Tapos lagi mo pa akong tinatakot na aalis ako dito. Lagi mo akong ginaganon.
Yan, guys.
Na lagi ako, lagi mo akong tinatakot na aalis ako dito, aalis ako dito.
Guys, yun yung totoo.
Kasi mabunga nga ako eh kapag ka nakakita ako ng, ng ano, ng, yung pagpasaway siya, maingay ako eh. Kaya siguro na ano rin to, narindi rin.
Siguro ano, um, hindi ko mga, yung mga panahon na yon, hindi ko pinahalagahan yung, yung pagmamahal na ito. Yumabang ako. Kumbaga,
Hindi kayo mabang, hindi kayo mabang na ano, yung mamayabang ka, ganto ka, ganto ka. Hindi ka ganun. Kumbaga, naging kampante ka lang. Naging kampante ka lang na, ah, hindi ako iiwan nito. Hindi ako bibitawan nito.
parang ganun, yan.
Kabisado mo na ako eh.
Mm-mm.
Ah, parang ah, isang suyo ko lang dito. Ganun. Yun, masyado ka naging kampante.
Ayun, gusto ko lang din mag-sorry kay Pacboy. Kung, kung ayun nga, kung gusto ko rin mag-sorry sa inyo. Alam ko, nasaktan ko yung feelings mo.
Hindi.
Ngayon lang, alam mo yan, ngayon lang ako ganto. Hindi ko rin alam, parang biglang boom, biglaan eh. Siguro sa sobrang saya ko, hindi ko na namalayan na nasasaktan ko na pala si Pacboy.
Namaya.
I, na,
Hindi, pero wala ka naman sa ano eh. Kung tutusin, uh, guys, wala naman siya sa uh, estado na, ay, dyan sa point na yan, hindi siya darating sa point na yan kung naging, hindi, kung siguro kung inayos ko, kung siguro, yung mga panahon na yon, yung mga, yung problema namin na yon, kung siguro, um, in, inintindi ko siya, and then, siya naman, nung time na wala ako, ang naging comfort zone niya is yung nandun siya sa Cebu.
Nagpakita ka.
And siguro si Boy Tapang yun nandun that time, na-stress siya sa akin. And tingin ko ano, napagod na rin siya. Naiintindihan ako.
paulit-ulit ka namang napagod.
Yun na, napagod na siya, napagod ka na rin.
Kasi, ba't kasi tumakbo kayo na?
Parang napagod ka na rin din. Napagod.
Hindi, sa totoo lang. Nung, nung sa totoo ah, nung nakita ko yung, yung live nito.
Pagod.
Kasi hindi, hindi ako nagkulang eh. Lagi kitang inaano eh, lagi kitang, lagi kitang kinokontak araw-araw, di ba? Wala pa ang tapang, araw-araw kitang kinokontak, nasan ka, umuwi ka. Di ba? Pero anong ginagawa mo? Dead ma.
Ah, ito, sa loob ng one yun yung magkasama. Ano masayo, Pacboy, kayo kay Cherry White na yun, yung magsisimula siya ulit na hindi ka na niya makakasama. Kumbaga, parang magsisimula ulit kayo sa umpisa.
Ano, totoo naman kasi niyan. Kaya naman natanggap ko yun sa kanila ni Tapang. Ano eh. Hindi ako tumingin sa ano. Hindi ako tumingin sa galit eh. Yung naging sila. Ang tinignan ko kasi dyan yung mga bagay na naitulong mo. Kung paano mo nabago yung isang fuckboy, kung paano mo natulungan. <laughs> Di ba?
Ayoko na talaga tayo.
Hindi, yun, yun, yun yung <laughs> tumingin ako sa ano.
Bobo mo kasi. <laughs>
Hindi ako tumingin sa galit ko. Tumingin ako sa mga bagay na naitulong niya sa akin, sa kung paano niya ako binago.
Teka lang, lilinawin ko lang ah. <laughs> Ano, tag dito, lovely. <laughs> Yung mga vlog namin, <laughs> sinasabi niyo ginamit si Pacboy, nung nawalan siya ng page, yung mga video niya na ginagawa ko, yung mga content sa akin niya ina-upload sa page ko.
Kaya guys,
Ako pa nag-e-edit nun! Sa sobrang tamad mo! Alam ko yan!
kaya nga eh, kaya nga,
Todo trabaho ako!
kaya itong mga ano, itong mga oras na to, yung mga, itong mga,
<laughs> Wala, nalulungkot na ako kasi hindi na kami magkasama.
Ay, naiyak, naiyak ako, tang ina niyo.
masakit guys, pero <laughs> kailangan natin tanggapin kasi tutusin, walang problema itong tao na to. Sobrang bait nito. Sobrang bait. Hindi niya ako ginamit. Tinulungan niya ako maging, <laughs> maging, tinulungan niya ako mag-grow. Yun. Pero ano,
Hindi, ano lang ah, sasabihin ko lang na ano, kaya, kaya ako kinausap si Pacboy ngayon. Kasi ano eh, oo, ito ko ngayon eh. Ayokong, ayokong si, ayokong to si Kalbo na, na lugmok. Nakita ko na ano siya, na stress.